Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po kayo sa channel ko dito sa Facebook page, YouTube channel. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, sasagutin ko po, okay lang ba hindi pagbaya okay lang ba hindi pagbayaran ang utang sa kapatid o kamag-anak? Lagay lang natin sa kapatid para mas mas close. Sa akin personal na pananaw guys, kahit kapatid mo yan, dapat mo bayaran ng utang. Bakit po? Kasi pinaghirapan din ng kapatid mo ang pera na pinahiram sa'yo. Wala naman nalagay sa Ten Commandments or mga laws dito sa mundo na kung umutang ka sa kapatid mo, kasi kapatid mo, ay okay lang wag mong bayaran. Maawa ka sa kapatid mo. Bigyan mo rin ng halaga at respeto ang kapatid mo. Kasi hindi ibig sabihin na kapatid mo, okay lang abusuhin ang kapatid mo. Dapat guys, isa lang alang natin na may buhay din siya, kahit single siya, pinaghirapan niya ang pera na pinahiram sa'yo, huwag mong abusuhin again at bayaran mo. Kung hindi mo mabayaran as a whole sa isang bagsakan, installment basis. Makikita mo lang talaga, makita lang ng kapatid mo na sincere ka. Ako nga, I have only one siblings, no, nasa abroad. Uh, umutang ako sa kanya, no? Ang utang ko is around fifty thousand. Nagbakasyon sila, dinagdagan ko pa ng ten thousand pa. Bonus ang sixty thousand. Bakit? Para may peso account sila nga panggastos dito. Okay? Kasi hindi ko gusto na masira ang magandang naming samahan at relasyon ng kapatid ko. I know marami siyang pera, pero hindi naman ibig sabihin na kung umutang ako, hindi ko dapat siya babayaran. Hindi ko kayang sirain ang reputasyon ko sa kapatid ko at siya ay ay ano din, no? Masira din ang kanyang ang pangalan ko sa kanya. So kung wala talaga, hingi ako, meron ka ba dyan? Kung wala talaga, hindi ako utang, hingi. Okay? Pero kung hindi ko siya pagbabayaran ng pera, nako, sakit sa ulo sa kapatid ko, no? At saka plan, before ako nagpabili sa kanya ng mga bagay-bagay, napaghandaan ko na, no? Nag, nag-impok na ako sa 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 cooperative, sa bangko ng pera. Pag pagbakasyon nila, yun na pinull out ko ng pera, yun ang binigay ko sa kanya.
So everybody happy, no? May bonus pa. Uh, binigyan niya pa ako ng ano, ng pen, no? Ah, actually, pabili ako ng dalawang iPad sa kanya, no? Isa akin, ito pong ginagamit ko ngayon, at saka sa anak ko na babae. So everybody happy. At hindi pa nasira ang aming samahan. And then we communicate every day or every other day, nangangamusta. Pero hindi ako nangangamusta para humingi ng pera, ha. <laughs> No. Nangangamusta din sa buhay-buhay kasi alam nyo guys, kung ang kapatid mo or anak mo nasa ibang lugar, abroad or dito lang, dapat may constant communication po tayo para at least maganda po ang ating relasyon din sa kanila. Yun lang po guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Please follow me in my Facebook page. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Bye-bye!